Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, eh babahagi ko sa inyo ang five things to prepare for six v six dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so kung titignan natin sa event calendar, eh magkakaroon na ulit ng team competition next Saturday. So matagal-tagal na since nung last na six v six natin. Kaya ngayong araw, eh ire-refresh ko lang kayo sa mga dapat nating i-prepare para next Saturday, eh ready na tayo maipagbakbakan. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa P V P skills. Okay, so pag pumunta tayo sa skills, then dito sa third tab, eh makikita natin yung mga P V P skills na pwede lang natin gamitin sa team competition. Isa-isahin natin. Sa first line, yung Will to Survive, eh pinapataas niya yung skill damage reduction mo, yung healing received, then nagtatanggal siya ng isang debuff every eight seconds. Perfect ang passive na to para sa mga tank or supports. Yung Nature's Grace naman, eh pinapataas yung wind, earth, water, fire, and holy damage mo. Yung healing bonus, and I assume magic damage lifesteal to. So kung healer ka or forced yung element ng attacks mo, kagaya ng genetic, A A R K, et cetera, eh eto yung best passive para sa'yo. Etong Master Tackler naman, eh basically mas pinapalakas niya yung damage and pinapababa yung damage received kapag yung target mo eh either may hawak na bola or may captured na base. And every time na makakakill ka, eh babalik sa fifty percent yung H P mo. Perfect to para sa mga D P S. Sa second line naman, yung Steel Body, pinapataas niya yung V I T, H P, and kapag level three, eh magkakaroon ka din ng S P regen. Dahil nga hindi nagre-regen yung S P natin sa team competition, eh must have talaga tong passive na to. Yung King of Chaos naman, eh pinapataas niya yung chance na mabigyan mo ng abnormal status yung kalaban and mataas na status resistance. Yung Combat Proficient naman is meron siyang chance to cancel C D and delay. So possible na mag-instant cast ka ng skills ng paulit-ulit. May chance na hindi ka madamage ng skills ng kalaban and kada skill mo eh may heal ka. Perfect to para sa mga jobs na mahaba yung cooldown and cast time ng skills, kagaya ng M S Warlock. Sa third line naman, yung defensive counter-attack eh binibigyan ka niya ng damage reduction, M D E F, and kapag nag-objectives ka kagaya ng pagbitbit ng ball or pag-capture ng base, eh may heal ka every second. Bagay ito para sa mga tank and full supports. Yung battle instincts naman eh binibigyan ka ng damage increase, M P E N, and kada hit mo eh mababawasan yung kalaban ng one percent H P. So sa mga mabibilis yung attack speed kagaya ng Ranger and G X, eh must have to. Etong light armor naman ay binibigyan ka ng final damage reduction and every ten seconds ay magkakaroon ka ng shield na nag-a-absorb ng damage ng kalaban. Correct me if I'm wrong, pero sa pagkakaalam ko, nagsiscale siya sa attack and magic attack mo. So perfect to para sa mga utility or semi-D P S na makukunat.
And sa last line, which is ang active skills, etong Resurrector, pag ginamit mo siya, ibabalik ka sa full H P and S P and magiging immune ka sa damage for three seconds. Perfecto para sa mga tanks. Yung Guardian naman, kapag ginamit mo siya, eh hahatakin mo yung kakampi mo. Matatanggal yung debuffs and abnormal status nila, magkakaroon sila ng status resistance and mag-heal for ten seconds. Ito yung ginagamit ng mga supports pang save ng kakampi. And lastly is yung Berserker. Pag ginamit mo siya, ipapalakasin niya yung penetration, M-Pen, and demi-human damage mo. At magkakaroon ka ng six seconds na anti-fatal. So kung D P S ka, eh eto yung best na option mo. So nakadepende sa gameplay mo kung alin dyan yung mga passives and active skills na gagamitin mo. Unli reset naman yan kaya pwede ka mag-experiment. Pero kung ranger ka kagaya ko, eh eto yung best na gamitin natin. Next is headwears. Okay, so kung mapapansin nyo, eh meron akong tatlong presets. Isa for P V E, isa for G V G, and isa naman pang six v six. Yun ay dahil kailangan natin ng ibang set of headwears para mag-excel tayo sa bawat game mode. And in terms of six v six, eh kailangan natin gumamit ng separate na headwears na pang players talaga. Di kasi siya gaya ng G V G na meron tayong rental equips na magagamit. So yung headwears na tinutukoy ko dito eh either pang bato ng abnormal status, kagaya ng Thunder God's Kabuto na may thirty percent chance to stun players, Hockey Mask na mataas ang bigay na damage dealt and damage reduction against demi-human, Spike Scarf, et cetera. Alam ko na magkakaiba tayo ng gagamitin since iba-iba naman yung build natin. Pero yung idea dito is kung gusto mong mag-excel sa team competition, eh need mo talaga mag-invest sa P V P headwears. With that said, eh syempre need mo rin silang i-refine and lagyan ng magagandang enchants. Next is cards. Okay, so kagaya ng headwears, eh need din natin ng separate na set of cards kung gusto natin maging malakas sa six v six. Mostly, yun yung mga cards na nagbibigay ng damage and damage reduction against demi-humans. Ano-ano ba yon? For example, sa weapon, kung wala ka namang specific card na need, eh best yung dalawang Hydra card. Sa offhand, eh either Anubis Star card or Thara Frog Star card. Sa armor, eh Thara Frog card. Sa shoes, e Fallen Bishop card, and so on. Pero syempre, depende pa din yan sa build mo. Kagaya ng akin, meron akong Doppel Star card sa weapon and Time Holder Star card sa shoes. Hinahabol ko kasi yung attack speed since sa six v six, milbi lang yung buffs na gumagana. Yung mga potions, star foods, alloys, et cetera eh hindi. Basta yung idea, kagaya ng headwears, eh mag-invest din tayo ng resources para sa P V P cards. Para saan pa yung pag-grind natin araw-araw kung magpapabugbog lang naman tayo sa P V P. And yung good thing naman dito, eh lahat ng P V P cards sa exchange eh minimum price na. Mura na lang kompletuhin.
Next is stats. Okay, so dahil nga gusto natin mag-excel sa P V P, eh need din natin mag-pump ng stats for P V P, syempre. Ano-anong stats ba ang tinutukoy ko dito? Yung mga stats, syempre, na malaki ang impact kapag players yung kalaban mo, such as ignore def, ignore M def, pen, M pen, damage to demi-human, refine attack, and yung mga counterparts nila, syempre, na reduction stats. Saan ba natin makukuha to mga to? Una is sa Blessings of Goddess, kaya dapat weekly eh inuubos natin lahat ng praying cards na available. Sa Anvil or Refine Enhance, ang dami nating Refine Attack na makukuha dyan. Sa mismong Refine ng equipments, yung Refine ng weapon and accessories na nagbibigay ng Refine Attack, Refine ng armors na nagbibigay ng Refine Damage Reduct, and Refine ng headwears na nagbibigay ng Refine Magic Reduct. Acer Monument na ang dami ring makukuha ang Refine Attack, and sa ibang jobs pa nga eh may demi-human stats sila makukuha. Yung mga handbook deposits, may mga mapipiga rin tayo dyang demi-human stats and Refine Attack. And syempre, dapat goods na din yung mismong build mo. Pero eto talaga yung mga priority stats since heavily niyang naapektuhan yung performance natin sa P V P. And last but not the least, roles. Okay, so pagdating sa team competition, sobrang halaga ng fixed party. Kung na-experience mo ng mag-solo queuing, eh napakahirap talaga. Bukod sa labo-labo yung jobs nyo, eh walang chemistry since randoms nga yung kasama mo. Kaya as much as possible, humanap ka ng ka-fixed party para sa six v six. So ano ba ang optimal na team composition? Isang tank, isang F S, dalawang utility, and dalawang D P S. And dapat nagbe-benefit yung isa't isa sa buffs and passives nyo. And nakadepende sa build mo kung ano yung dapat mong gawin sa labanan. For example, kung tanker ka or support, ikaw dapat yung taga-bitbit ng bola. Kung utility ka naman, eh dapat focus ka sa pag-a-assist ng ball handler or tutulungan mo yung mga D P S kumil. Kung D P S ka naman, eh dapat focus ka lang sa P V P. Alam mo yon, sobrang halaga na alam mo yung role mo. Dahil dito sa team competition, baliwala yung solid ng build mo kung sablay ka naman sa mechanics. Kaya maghanap ka ng fixed party, kilalanin niyo yung galawan ng isa't isa, and enjoy nyo lang yung laro. So, yun. Sana nakatulong tong video na to mga bro. And kung meron kayong additional tips, eh please, pa-comment na lang sa baba. And personally, excited na ako sa pagbabalik ng team competition. Yung kasi yung pinakagusto kong game mode. Kaya makakaasa kayong mag-upload ulit ako ng six v six contents. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.